Sinagot na ni Kim Chiu ang chikang break na sila ng longtime boyfriend niya na si Xian Lim. Kumakalat kasi ang mga balita dahil hindi na masyadong nakikitang magkasama ang dalawa. Sa presscon ng kanyang teleseryeng Linlang, sinabi ng aktres na stable at strong ang kanilang relasyon ni Xian. Hirit nga ni Kim sa tanong ng reporter, quote, "Kayo talaga, baka nalilinlang lang kayo. Okay naman kami ni Z, mapanlinlang ang showbiz pero maayos naman, masaya," unquote.